Kita. Magandang gabi mga kaisla sa Marinduque. Ako ito muli si Santino Latorena ng Marinduque News ay live dito sa Capitol ng Marinduque. Nasa harap ko ngayon ang Bantayog-Wika dito sa Marinduque. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Sa lahat po na nanonood. Ay, may flash yung aking ano. Bantayog-Wika. Ayan. Tanggalin ko yung aking flash. Ayan. Pakiilawan daw. Ayan. Bantayog-Wika. <laughs> Madilim pala ano. Ito kasi yung gusto ko set up sana talaga gabi para makita yung ilaw nung Bantayog-Wika. Ayan. So layo-layo tayo ng kaunti. Ayan. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Kapitolyo. Ay, hindi rin aninaw yung Kapitolyo. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood. Ayan. Maganda kaya yung signal natin dito sa Kapitolyo. Hello Mark, hola. Pa-check daw kung maganda yung aking signal. Ayan. Ay, hanggang gilid pala ito oh.